What's up mga idol, magandang hapon sa inyo lahat. Ito na ang nangyari sa kaganapan sa ano pagkatapos ng event dito sa Clark, Pampanga. Tayo punta naman daw ng Subic ngayon pagkatapos. At syempre, dahil siksikan ng paglabas sa dami ng mga pumunta dito mga motorista, ayan oh. Kitang kita nyo na haba ng pila. Kaliwat kanan. Eh, hindi naman tayo nalugi sa ating pinunta dito dahil ayan oh, mga ating nakuha. Yan ating mga napanalunan, mga gulong. Ayan, kaya maraming salamat po sa mga lahat ng sponsor na sumuporta sa event na ito. Hanggang sa mga susunod na taon po muli.
Tayo dito, anak.
Kaya mga idol, pupunta na tayo ng ano, ng Bataan ba?
Biyahe pala sila.
Ah, Subic. Pupunta tayo ng Subic.
Hindi kasi sasabay sila kaya.
Magagaling ng Pampanga, diretso na Subic.
Paano sasabay si Auntie? Sila na lang. Huwag na sila manghila, ha?
Sabi ni Kuya, ano, sama kayo. Patay.
Patay ka dyan, kuys.
Patay na naman.
Hindi, ah. Pa hindi, may pasok ng mga bata, ha?
Ayan, pareho ng mga kasama natin.
Okay, emergency exit.
May makukuha naman yun. Laki makukuha naman.
Ayaw niya na, nagsasawa na rin siya.
Ayan, video mo na.
Pre, maghanap tayo, pre.
Ito yan.
May, may Kaybiang tunnel pala dito.
Yan, mapasok na.
Ano ito, Kaybiang?
Oo.
Maliit na Kaybiang.
Maliit na.
Oh, alam mo yan, ano, oh, talaga naman, ano.
Ang ganda daw.
Ganda yung ano mo.
Talagang binutas nila, no?
Ganda naman ang daan dito.
Ayos.
Quality yung camera ni Vegan.
Kaybiang dito, walang walang nakatambay na motor eh.
Mas malinaw yung
Ano?
Dito.
Pre, Kaybiang tunnel yan ng mga four wheels.
Pre, anong unit yan, pre?
Ano, ah...
Oppo din?
Xiaomi.
Oo.
Xiaomi.
Ayun na, oh. Sayang tuhod. Sayang tuhod.
Okay na tayo, baka malobat.
Para makontent.
Ayun, pag nalobat ako.
Oo.
Okay, ano lang kaya.
Ito. Usap na lang kayo kung magkano.
Hello guys, dito po tayo sa vlog ni Ilonggo Babaero. Guys,
<laughs> Ilonggo Babaero.
Maganda na. Ay, may, may ganun pre, may ganun ano, may, ano tawag ito.
subscribe po kayo guys.
Hindi po, tagid.
May oh.
Dami.
Yan ang mga sarap ang isda, noy.
Oh, walang ano yan.
Yan oh, dami oh.
Hindi basta-basta nataop yan.
Alog-alog yan sa loob.
Ano makina niyan?
Ang gamit mo.
Ba malalakas ang makina yan, yung naka, nakalaw, nakasawsaw lang sa dulo sa likod. Ang makina.
Kakaliwa ka kuya dyan sa may stoplight.
Dito na tayo sa ano, sa Subic.
Dito pala.
Zambales na to, di ba?
Mm.
Nakarating din.
Ayan, abutin mo pa siguro. Susunod ka dun sa limang yun.
Olongapo, Zambales. Ah, to Ulong, Olongapo pala yun.
Hindi ako mahilig mag-my di ba? Makapag-my ako ngayon.
<laughs>
Malalaman na agad pre.
Ayan. Punta tayo dyan.
Kaya sumi ka.
Para, para alam ni Maris, Subic tayo, hindi.
Makakadayo tayo.
Galing ka dyan.
Hindi rin, no? Hindi rin alam, no?
Alin ba? Ayan, cemetery yan.
Dagat na.
Ayan na ang beach ng Subic.
Ayan oh.
Nasira pala yan eh.
Kaliwa kuya.
Lalaglag na lang ang kabakong nun, oh.
Hmm.
Kapag lumindol bigla.
First stop, first good yan.
Oo nga ano. Nasa taas ah.
Ay, ikaw na lang mag-alalay dyan kung anong gusto mong pasok.
Iba. Oh. Mali kasi iba daw. Oh.
Oo, iba nga.
Ah, iba daw.
Diba?
But medyo matarik dito ang mga daan kuya.
Oh. Tarik na.
Matawid.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, ayan na.
Oh, kawan.
Oh.
Hee!
Yung Hanjin matatanaw. Ayun oh, yung Hanjin.
Ayun, yun ang Hanjin.
Oh, yung, yung ano, yung gawa ng barko.
Gawa. Gawa ng barko.
Ay, mamaya matatanaw mo din yun doon.
Diyan nagtrabaho yung pinsan ko eh, sa gawa ng barko.
Diyan? Hanggang ngayon gan?
Wala na. Yeah, what's up mga idol? Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang araw, ayan. Yung ano namin, yung plano naming pag natin ng motorsiklo eksklusibo. Napadiretso kami dito sa Subic. Ayan. Mag ano tayo, maliligo daw tayo ngayon sa dagat. Siyempre, ano muna tayo, pila muna tayo sa entrance. Yun na lang. Ayan, siyempre dito tayo sa ano, kay Driftwood uh, Beach Resort. Pasok tayo. Tingnan natin. Nadayo pa lang ano. Malawak pala. Ba, maganda rin ng ano. Yan, hanap tayo ng cottage dito.
Oh, nasan yung tent natin? Oo nga pala, may tent tayo ah.
Nasa likod. Aba, may bangka ng binaon dun oh.
Tent.
<laughs> Mga baon. Ah, maganda rin pala dito. Driftwood Beach Resort. Ayan, mga cottage nila oh. Siyempre, itong mga samahan natin. Namimili po ng ano, ng cottage. Magka-cottage ba daw, sir?
Wala kang mga wala kang
Su- subukan natin ano yun na mag-tent.
Mag-tent lang, tausapin. Patay.
Kasi saglit lang.
Close. Lobat.
Lubat ka na?
<laughs> Oh, lobat na. Sagad na, ten percent. Oh, maalon din oh. Kaya sa mga cottage nila oh.
Ano mo na dyan, yung ano, sundutan mo na yung ano.
Uulan, ay, naulan na nga doon sa dulo eh. Naulan na.